Maraming sira na mga guys ang bike niya. Kaya ang sabi ni Idol sa akin, bla, ibabag-uhon na daw yung ibang pisa-pisa. So tara mga guys, limpyuhan ta kag siyempre paliguan ba kay man para refreshing karon ko magamit sa. <laughs> Ala, tawa ba lang itsura ya? Abaw, quality do marot. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. Baw, isang bike naman ang nagtalang-talang dire sa ako, no? Ala, Fox mga guys ang iya nga frame. Tapos 27.5 pa. Mga guys, babayluhan daw natin ang bagong biring-biring mga guys, no? Tapos ang tubeless niya ay kulang na daw Yakult. Ay, ti butangan ta. Kag ipapatakod na mga guys ang iya nga bottom bracket, kadena, cogs, kag ang iya nga RD nga Alivio bala. So bago yan mga guys, no, natin itakod, siyempre lilimpyuhan muna natin mga guys, no? Tapos tatanggalin natin yung mga luma-luma kasi nga luma na. <laughs> So ito na ngani mga guys, so nung nabaklas ko na yung chain niya, sinunod ko yung crankset, baw, super katig-a, pinalpag ko kang rubber mallet para magduso sa hindi na ako mabudlayan bala, basi mautdan pa ta di ugat, hindi gid niya kabayad. <laughs> Ayo di puta.
Gago!
So ayan na ngani mga guys, so nabaklas na natin yung harapan at likodan na gulong-gulong. So bago natin mga guys hugasan, hinukas ko muna ang iya nga disc pad, oh, kasi nga sobrang nipis. So mamaya babayluhan natin yan mga guys ng bag-o kay man, ay, tam-an guro ni Idol kagamit mong <laughs> na overuse. Pero okay lang. Normal yan mga guys, no? Pero payo ko lang mga guys sa mga mahilig magbike, no? Kadalasan talaga uunahin ninyo yung inyong mga preno. Kasi nga pag hindi nyo yan mapagana ng insakto, nako, delikado. Basi bala gasunod-sunod ka sa bago-bago nga auto kag magkalabunggo, ay ambot na lang gid. Mamayad gid ang imo nga bulsa, ayo di puta. So ayan na ngani mga guys, so bali natapos na natin baklasin, hugasan na natin ng langis-langis. Tapos mga guys, no, gagamitan naman natin ng baskog na tubig. O, pipiswitan natin ng todo. Tapos hangin-hangin mga guys, no, air pressure yan para naman magkalalabog-labog ang iya nga mga kiki. So ito na ngani mga guys, so natapos na nating limpyuhan. So ipapakita ko naman sa inyo ang pagtakod ng kanyang freehub. O, ganyan, lagyan mo na ng papadanlog, tapos butangan ta sang bulita. So, o mga guys, nakita ninyo, ball bearing yan mga guys, ha. At dahil nga naglalagatik na siya mga guys, no, ibabalik na natin ang mga biring-biring niya. Gamit naman tayo dito ng special tool. Saktong hugot-hugot lang kag isulod ang iya nga bag-o nga Alivio nga cogs, abaw. Nami-nami naman ni karon sipa ni Idol, no? So mga guys, sabihin ko sa inyo, pag ang inyong derailleur pala ay 9 speed, katulad ng Alivio, Altus o Acera, ang capacity talaga mga guys niyan ay 36. Oo, kayo na lang siguro nagapilit-pilit da kon himuon nyo 40 Nagadugang-dugang pa gani kamo guro goat link mo. <laughs> Kadalasan, mga guys, kasi pag nagdudugang ka ng goat link, no, sabihin ko sa inyo, medyo nagde-delay ang imo nga shifting. So sa mga gusto, mga guys, mag-upgrade o ano, magpadalagko talaga ng cogs nyo, sabihin ko sa inyo, mag-upgrade na lang kayo ng 10 speed, oh, di bala? Para tapos pwede ka pa kagamit ng L2 na RD or shifter, o pwede ka rin kagamit ng derailleur na ano, Deore o di kaya shifter. Tapos gamit ka ng 42 teeth. O, di bala, kanami-nami siya. Ay, ambot na lang gid, ah. So ito na ngani, mga guys, so nagkabit na tayo ng chain na Racework. Tapos ito na, nagkuha na ako, mga guys, ng head parts na bearing, no, kasi nga sobrang baldado na talaga yung head parts bearing niya. Tingnan ninyo yung loob, oh. Baw, grabe nga kiki sa pagkadamol.
Wow!
O, ito na, natanggal ko na yung dalawa, mga guys. Bali, tatakudan natin yan ng bag-o. Pero bago yan, siyempre, limpyo-limpyo. Tapos, banyusan ta sang papadanlog. Alright, idaso kay man gutok.
Gago!
So, ayan na ngani, mga guys. So, natapos na natin itakod ang iyang rigid fork. Itatakod na rin natin, mga guys, ang kanyang gulong-gulong sa harapan. Pero bago, mga guys, natin align ang kanyang kambyada, ay nagbaylo muna ako ng bago na shifter cable, mga guys, no? Stainless yan, mga guys. Ang brand pala ay Sagmit. So, ito na ngani, mga guys. Natapos ko na sa pag-align, mga guys, no, sa paglimpyo. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. God bless to all. Paalam na po kay man. Kapoy na ko. <laughs>